Lagi mo bang naiisip ang kabit ng husband mo? Kada umaga, araw-araw. So gawin mo to. Ang tawag sa mga naiisip mong yan ay intrusive thoughts. So dapat ang gawin mo ay kausapin mo ang sarili mo o imaginein mo na kinakausap mo siya. Halimbawa, naisip mo siya pagkagising mo sa umaga. Naisip mo agad siya, gusto mo siyang saktan, intrusive thoughts yun. Uh, naisip mo gusto mo siyang sugurin, uh, naisip mo na ganito, ganyan yung ginagawa niya sa asawa mo, nagkikiss sila, naglalambingan, uh, sinisiraan ka sa husband mo, uh, blah blah blah, so on and so forth. So mga negative thoughts yun, mga intrusive thoughts. Ang gagawin mo, sasabihin mo sa sarili mo o sasabihin mo sa kanya, imagine mo na kunwari kausap mo siya, sasabihin mo ay, hindi ngayong araw na to. Halimbawa, ang pangalan ay si Becky. Hindi ngayong araw na to, Becky. Hindi mo sisirain ang araw na to, Becky. Ang araw na to ay importante sa akin at sa aking mga anak. Ito ay magiging productive, magiging masaya, at magiging mapayapa. So, ganun ang sasabihin nyo. So, mag, mag, uh, affirm kayo or affirmation na hindi magugulo nun ang inyong buhay. Bye for now.